Nababalot pa rin ng misteryo ang tatlong bangkay na pinahukay ng DOJ sa Laurel, Batangas na posibleng konektado raw sa e-sabong. Ang paglilibing sa mga ito, isinikreto raw. Ang nakita sa umano'y secret libing, nakausap ng News5 Exclusive. Una sa balita si Reiniel Pawid. Reiniel, sino itong bagong testigo?
Bok, nakausap nga natin itong tindero ng kandila dito sa May Laurel Public Cemetery kung saan ipinahukay nga yung mga bangkay ng umano'y mga sangkot din dito sa e-sabong. Siya rin yung kaibigan nitong sepulturero na naglibing doon sa mga bangkay. Sabi nga nitong si alias Binoy ay nakita niya rin mismo yung paglilibing nga dito sa tatlong bangkay. Hindi niya man maalala yung eksaktong petsa nito ngang tinatawag niya na secret libing, pero alalang-alala niya rin yung pattern nga na ginagawa nitong kanyang kaibigang sepulturero sa paglilibing na normally, Bok, meron na 2 hanggang 3 buwang pagitan kung kailan niya ito nililibing. Noong 2021, 2 hanggang 3 nga na buwan, no, yung nagiging pagitan nitong pagpunta nga ng kanyang kaibigan dito sa may sementeryo. Ito rin yung mga panahon na nagsimula nang nawala yung 34 na sabongero. At sa Bok, sinabi rin nitong si alias Binoy na yun nga, hindi lalampas sa 10 yung nakita niya nga naglilibing dito at kabilang nga yung ilang mga pulis. Pakinggan natin yung kanyang pahayag.
Walang nakakaalam. Basta nilibing lang dyan na walang masyadong tao. Sila-sila lang, parang sila-sila lang.
Kumbaga basta na lang tinapon doon.
Sa hinuha yan, siguro sinabunan. <laughs> Wala nang nag-claim, wala nang nagtatanong. Wala, basta tahimik.
Bok, posible ngang dahil nga sinabi rin ng DOJ, no, na posibleng may kaugnayan dito nga sa e-sabong itong mga nawawalang bangkay na pinahukay nga nila dito. Una itong nakita sa Taal Lake kung saan ngayon naman pinaghahanap nga yung nawawalang mga sabongero. Sa report naman na nakuha natin, no, Bok, 2020 may tatlong missing person sa Lipa City sa Batangas at may isang araw na babae doon. At posibleng isa rin siya dito sa mga nahukay na bangkay. At meron din na testimony nga itong whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na noong mga panahon na iyon ay may kinidnap o kinuha nga sila doon sa Lipa at may isa ring babae na kasama doon. Bok.
Pero Bok, nakausap mo rin ba yung punerarya na nag-ayos ng mga bangkay na pinahukay?
Bok, kanina ay binisita nga natin mismo yung punerarya na nag-ayos o nag-arrange dito nga sa paghuhukay dito at tumanggi silang humarap sa camera, pero sinabi nila na ang kanila lamang ginawa ay bigyan nga ng respeto itong mga bangkay na ito dahil nga unclaimed na. So ang ginawa na lang nila ay nilinis nila at sinunod yung protocol na ilibing na nga rito. Bok.
Ulat ni Reiniel Pawid live mula sa Batangas o sa Laurel, Batangas.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.